Ogie Diaz, sa ilang negosyo ni Daniel Padilla, parang ayaw nga daw maniwala na magsasara na. Hindi raw makapaniwala si Ogie Diaz na magsasara na umano ang ilang negosyo ni Daniel Padilla. Nabalitaan nilang seventy percent off ang lahat ng stores na ang ilan ay kasosyo si Daniel. Si Daniel Padilla pala ay shareholder ng ilang branches ng The Rail. Yung The Rail ay yung skate lifestyle store. So meron na siyang sixteen na branches. Yung ilan doon ay kasosyo si Daniel. Meron siyang solo. Ito yung ang branch niya ay nasa U P Town. Across the board. As in lahat ng stores. Up to seventy percent ang discount na ibinibigay. Kasama dyan, yung pag-aaring store ni Daniel na solo niya, yung sa U P, sabi ng source ni Ogie. Mukhang itong kay Daniel ay hindi na muling magre-restock. Pauubusin na lang yung stocks. Kahit yun ang nakarating kay Ogie, parang ayaw pa rin daw maniwala na magsasara na. Gusto man daw niyang paniwalaan. For now, ay yung up to seventy percent off. Kaya dapat samantalahin yon. Isa rin umano sa nabalita ni Ogie ay ang balak na pagkakaroon ng resort ni Daniel. Kasi ang alam ko may isa pang negosyo na itatayo o sososyohan si Daniel. This time, parang ito ay resort. Zambales. Kasi parang na-inspire yata sila kay Gerald Anderson na meron ding resort si Gerald at yun ay ang open for public. Kasabay naman nito ay ang napapabalitang gusto na umanong lumayas ni Daniel ng tuluyan sa Pilipinas. Ito ay ibinunyag naman ng veteranong kolumnista na si Cristy ang ilang mga impormasyon tungkol sa desisyon ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla na ibinenta ang ilan sa kanyang mga ari-arian. Sa kanyang programa sa radyo ng Cristy Ferminute, sinabi niya na pinaplano ni Daniel na ibenta hindi lamang ang kanyang mga ari-arian, kundi pati na rin ang kanyang mga negosyo. Ayon sa kanya, ang paglipat ni Daniel ay naghanda sa kanya na umalis ng bansa for good matapos niyang wakasan ang eleven years relationship nila ni Kathryn Bernardo. Naniniwala ang mga netizens na ang mga masamang posibilidad na natanggap ni Daniel ay kapinsalaan ng kanyang buong showbiz career at ang pag-alis ng bansa ay isang matalinong hakbang.